Hello guys, uh, ito guys, uh, nagpapaluto yung anak namin guys ng ano, ng para gamitin nila sa party niya. Eh, mag-contribute daw sila ng mga pagkain nila sa paaralan nila at party nila. Kaya guys, ito, nagluto kami ng ano ko, partner ko. At uh, antabayanan niyo guys, at uh, ano rin, uh, kawawa din pag hindi natin uh, paglulutuan yung ano eh. Kasi uh, magpa-party daw sila. Kailangan nilang mag-contribute uh, ng ano mang madala nila doon sa paaralan nila para maging masaya yung <clears throat> party ng anak ko. Yung bunso kong anak guys, uh, uh, grade twelve siya, uh, nagpa-party sila ngayon. Okay guys, tabayan na natin yung, uh, anong resulta yung pagluto namin guys ng ano, partner ko. Uh, ano lang to guys, simpleng pansit lang ang dadalhin niya guys. Para mayroon din siyang madala doon. At ito guys, uh, pansamantala nag, ano, nag-slice yung partner ko dito. Salamat guys. Uh, ako lang ang nagbibideo dito. <laughs> Para uh, ayos lang. <laughs> Ito guys, uh, panggulo lang ako nito guys. <laughs> Ito guys, oh. Simple-simple lang. <clears throat>
Ito ang iaambag niya sa Christmas party nila kasi December ngayon. Tapos dadalhin niya doon sa ano school kasi doon ang Christmas party nila. So ngayon, susunod, magluluto na tayo guys.
Okay guys, lagay ng uh, oil guys yung partner ko guys. At mag-umpisa ng magluto ng ginawa namin pansit guys. <clears throat> Yan guys, uh, hinalawan namin yung sibuyas guys.
Ano, sibuyas. Lagay. Sibuyas muna para yung bawang hindi ma, ano, hindi ma, ano ngalan nito?
At yan na, umpisa na guys.
Ma, ano, matubod.
<laughs> ano, ano matubod?
<laughs> Ito bawang.
<laughs> Yung mangingitim.
Para hindi umitim yung bawang. Kaya sibuyas mo nang unahin.
<clears throat>
Yan. Tapos, ito na. Ito na ang chicken. Ilagay ko na tong chicken. Hanggang mag-brown siya. Igisa-gisa muna natin. Lutuin muna natin yung sahog na manok. At saka balon-balunan.
Dito na guys, halo-halo na namin yung mga ano guys, mga ingredients at saka yung mga hiniwa-hiwa namin gulay guys. Carrots. Para pag naluto to, eh, ano na namin yung bihon.
Luto-luto lang guys, luto-luto. <laughs> Para hindi na tayo bibili. Mas mahal doon sa labas eh. <laughs> Yan guys, uh, halo na natin yung ano guys, yung repolyo guys, para sabay-sabay na silang maluto guys. Ito na guys, uh, maya-maya kompleto na to. Ma magmukhang pansit na ito mamaya. Ito guys, uh, inalo-halo lang namin hanggang maluto tong ano guys, uh, yung mga gulay. Pagkatapos nito guys, uh, hahaonin namin to. Alisin namin sa kawali para ang bihon ang ano namin, uh, palambutin namin. Lutuin namin pagkatapos, yan na, halo-halo na namin. Ito na guys, eh, halo na natin yung ano guys, yung bihon guys. Ito. Hindi naman inano sa tubig guys para hindi siya mapanis, madaling mapanis.
Niluto ko na yung bihon.
Yan ang taktik guys para ano, hindi mo iano sa tubig, palambutin sa tubig.
Naluto na siya. Tapos, ngayon, ilalagay ko na itong gulay para masarap-sarap na.
Palambutin mo lang dito sa kawali, may mga ano na. Ito guys, eh, hinalo na ng partner ko guys yung, yung gulay na ano, dahil uh, lumambot na yung bihon.
Kasi niluto ko muna yung gulay para hindi mahirap maghalo-halo.
At ito na yung process, last process niya guys.
Mahirap to. Mahi- mahirap maghalo.
Pagka halo nito, yan, palamig-lamigin kaunti at yun na.
Isang kilo kasi itong niluto ko.
Ilipat natin sa lagayan guys para madala dala na lang ng <clears throat> anak namin guys sa ano, kung saan sila magparty ba, sa eskwelahan siguro.
Kaya ano, mahirap maghalo.
Yan yan lang lang ang hiningi niya guys eh.
Nahirapan sa kalisod.
Kahit pansit lang daw, okay lang daw.
Ayan.
So hinalo-halo ng maayos ng partner guys.
Ito na guys, nahalo-halo ko na.
So,
Ready to, ano na ito, ready to serve na to.
so mukhang ano na guys, nagmukhang uh, yummy na pansit na.
Kasi yung anak ko sabi niya, ano, potluck daw, yung kanya-kanyang dala ng pagkain.
Doon. Halo-halo pa more.
Ito, nanay din ang pinahirapan. Pero okay lang, at least mag-enjoy naman.
Yun na guys, uh, ililipat na niya sa lagayan guys.
Dahan-dahan para hindi ma, ano, malamog. Marami to kasi ano to, isang kilo. Tapos ilan lang sila kakain.
Yan guys, uh, uh, nailipat na guys, uh, ng ano guys. At ito yung <clears throat> dalhin ng anak namin guys sa parte niya. Yan lang, ito lang daw ang dadalhin niya eh. Okay guys, hanggang <clears throat> dito lang muna guys. At nakaraos din sa pagluto guys. Uh, sigurado masaya na yung bunso namin ito. Okay guys, uh, thank you, thank you very much sa pagpanood nyo dyan. Salamat po.